Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Si Bloody Mary. Isang gabi, sa loob ng isang malaking mansyon, biglang may liwanag. Sa labas, ginagambala ng malakas na hangin ang katahimikan. May mahihina, ngunit mabilis na yapak ang maririnig sa dilim. Hanggang sa unti-unti itong lumalakas at bumibilis. Maririnig ang pagbukas ng isang lumang pintuan at isang magandang dilag ang pumasok sa silid na may dalang kandila. Sinisindihan niya ang lahat ng kandilang nadadaanan niya. At hindi siya nagsasalita. Nagsindi siya ng apat na kandila sa may salamin. May dalawang binata at dalawang dalagang nakaupo sa loob ng silid. Pinapanood nilang maigi ang pumasok na dilag. Ang pangalan niya ay Rosalie.
Kamusta kayo mga kaibigan? Pasensya na sa abala. Minsan nawawala ng kuryente dito.
Mabuti naman, Rosaline. Kumusta ka?
Mabuti rin ako. Sana hindi kayo nahirapang makarating sa lugar na ito.
Oh, hindi naman. Nakakatuwa nga ang lugar na ito. Napakaganda.
Masyadong liblib ang lugar na ito. Mukhang delikado. At parang maraming mababangis na hayop sa paligid.
Rosaline, hindi ka ba natatakot dito?
Noon lang, pero hindi na ngayon. Nasanay na din ako dito. Nasanay na din ako sa tunog ng mga mababangis na hayop.
Bigla na lang narinig ang atungal ng mga hayop mula sa gubat.
May mga multo at mangkukulam rin ba dito?
Ano? Multo at mangkukulam? <laughs> Hindi ako naniniwala sa ganyan.
Baka dahil hindi ka pa nakakita. Narinig mo na ba ang tungkol sa Bloody Mary?
Narinig ko na yan. Kilala ko ang kwento ni Bloody Mary at alam yan ng lahat. Alam ko rin ang tungkol kay Bloody Mary. Sabi sa kwento, kapag sinabi mo ang Bloody Mary ng tatlong beses habang nagsisindi ng kandila sa harapan ng salamin, ay magpapakita siya sa'yo. <laughs>
Hindi totoo yan. Ha, kalokohan lahat ng yan.
Sarah, totoo si Bloody Mary. Mapanganib siyang vampira. Sa Inglaterra, natatakot pa rin ang mga tao sa kanya.
Sabi ng mga taong naniniwala sa alamat, walang multo sa totoong buhay. Gawa-gawa lang yan ng mga tao. Maniniwala lang ako pag ako mismo ang nakakita ng multo.
Maniniwala ka din balang araw.
Matapos ang hapunan, pumasok sa kwarto si Sarah at Rosaline. Nasa ibang kwarto naman ang mga kaibigan nila. Pareho silang hindi makatulog.
Sarah, mukhang di ka makatulog. Tawagin mo kaya si Bloody Mary.
Hindi siya totoo. Paano naman siya magpapakita dito?
Pero kung gusto mo, pwede mo siyang tawagin.
Pumunta sa balkonahe si Rosalind at naiwan sa kwarto si Sarah. Umatungal muli ang mga hayop sa gubat. Bumangon si Sarah at kinuha ang salamin. Nakita niya ang nakasinding kandila. Patuloy niyang tinitigan ito hanggang sa may naisip siya. Habang nakatingin sa salamin, dahan-dahan niyang sinabi,
Bloody Mary. Bloody Mary.
Tumahimik siyang saglit at tumingin sa paligid. May narinig siyang mahinang kalansing. Biglang may nahulog na kubyertos at umalingawngaw ang tunog nito sa kwarto. Napatingin si Sarah dito at naramdaman niyang tila may papalapit sa kanya. Biglang tumalon ang isang pusa at mabilis na tumakbo papalabas ng kwarto. Nagbuntong hininga si Sarah at saglit na tumahimik.
Bloody Mary.
Tumigil ang mga ingay at unti-unting napangiti si Sarah. Tahimik pa rin ang buong paligid at may ilang tunog ng hayop na naririnig. Muling naririnig ang mahinang kalansing. Naramdaman ni Sarah na tila pababa si Rosalind. At tahimik muli ang paligid. Ilang saglit pa, narinig niya ang ingay ng mga paniki at kwago. Ngunit wala namang nangyari. Naniniwala pa rin si Sarah na gawa-gawa lang ang kwento ni Bloody Mary. Ngunit ano ito? Biglang yumanig ang salamin at may mga kakaibang boses na nanggaling mula dito. Nanginig sa takot si Sarah. Gusto niyang sumigaw, ngunit tila nawala ang kanyang boses. Lalong tumindi ang kanyang takot. At isang nakakilabot na mukha ang lumabas sa salamin. May dalawang kulubot na kamay na umabot sa kanyang leeg.
Nakita ni Sarah ang dugo sa kanyang leeg. Malubha siyang nasugatan dito. Pumiglas si Sarah at tumakbo paalis. Bigla siyang nadapa sa gitna ng kwarto. Tumayo at muling kumaripas ng takbo. Sinusundan siya ni Bloody Mary na parang si kamatayan. Patuloy niyang naririnig ang mga nakakatakot na sigaw. Tumakbo ng tumakbo si Sarah hanggang sa pumasok siya sa isang kwarto at kinandado ito. At nawalan siya ng malay. May kumakalampag sa pintuan at patuloy itong palakas ng palakas. Hanggang sa tila may gustong sumira at pumasok sa pintuan. Naririnig pa rin ang malalakas na sigaw sa labas ng kwarto. Mukhang meron ng masamang nangyayari doon. At bumalik na si Rosaline galing sa balkonahe. Nakita niya si Bloody Mary at nakita din siya nito. Sumigaw si Rosaline at kumaripas ng takbo. Ngunit sinundan naman siya ni Bloody Mary. Nakita si Rosaline ng kanyang mga kaibigan, kaya agad din silang tumakbo. Sa sobrang takot, agad silang pumunta sa isang kwarto para makatakas at kinandado ang pinto. Ngunit may kumakalampag sa kanilang pinto.
Uh, hindi namin bubuksan ang pinto. Papasukin namin si kamatayan. Naku, tumigil ka.
Buksan mo ang pinto! Dali!
Teka, si Rosaline yun, di ba? Bilis, buksan mo ang pinto at isara niyo agad. Bilis! Buksan mo ang pinto mag-isa mo. Natatakot ako.
Dali-dali niyang pinapasok si Rosaline at sinara ang pinto.
Nasaan si Sarah?
Hindi ko alam!
Sino tumawag kay Bloody Mary? Andito tuloy siya para patayin tayo. Mukhang tinawag siya ni Sarah, kaya nagpakita siya talaga sa atin. Naku, anong gagawin natin?
Paano kaya natin siya mapapaalis? Ah, naalala ko na. Tawagin natin si Pastor Anthony.
Tinawag ni Rosaline si Pastor Anthony at ilang saglit pa, dumating na ito sa mansyon. Pagpasok niya sa pasilyo, nakita niyang nahuli ni Bloody Mary si Sarah. Mukhang tiyak na ang kamatayan ni Sarah. Kumuha ng krus si Pastor Anthony at itinaas ito. At sumigaw siya kay Bloody Mary.
Tumigil ka na, Bloody Mary! Lumayo ka! Walang ginawa si Sarah sa'yo! Lumayo ka at umalis ka rito! Sinong tumawag sa'yo? Umalis ka na! Layuan mo siya! Sabi ko, lumayo ka!
Nang marinig ito, iniwan ni Bloody Mary si Sarah at saka sumigaw sa nakakatakot at nakakabinging boses.
Bloody Mary! Bloody Mary! Umalis ka na!
Unti-unting lumalayo si Bloody Mary.
Umalis ka na!
Ngunit naririnig pa rin ang nakakatakot niyang boses hanggang sa tuluyan na siyang nawala at nabalot ng itim na usok ang paligid. Sa wakas, nagising na si Sarah. Napaubo siya sa usok at yumakap kay Rosaline. Ang wakas.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucien Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.